Enjoy your meal ni Diwata. So, ayan guys, hanggang doon sa dulo. O, yan ba yung sinasabi niyang walang lasa ang uh, pagkain ni Diwata guys? Hmm, hanggang doon sa dulo. <clears throat> Paano yung ano nyo? Ano ba yan?
Tulay.
Anong ano yan? Anong product niyan, ma'am?
Insurance po.
Ay, insurance. O, sige ma'am, pwede kayong mag, ano, magsalita. Sige ma'am.
Ay, hello!
Ayan.
Ano oras na ba?
May mga tawag ba kayo, kuya? Halimbawa, ka, ka, ang tawag doon, halimbawa, oo, yung mga ganon.
Kunyari, kamarse, kagano, kaya,
Wala ma'am, ano lang, yung uh, channel ko lang, Joey Washington. Ayun lang.
Joey Washington.
Apo, ayan.
Hello, good morning mga ka-Joey Washington
ayan.
Ayan.
viewers. Um, ako nga pala si Maria Janice P. Sumagan from ProLife U K. Um, nandito kami kay Diwata, syempre, para natikman na namin yung pares ni Diwata and I'm sure sobrang sarap talaga niya. Ewan ko lang kung ba't <laughs> sinasabi ng iba na
Yes.
<laughs> Yes.
walang lasa, pero pero grabe, wala pa kaming condiments kanina, may lasa na.
Yes. Sulit. Hindi ko pa rin siya naubos, so parang pwede siyang two in one. Kahit sa isang order lang, sulit na. Ayan, bukod dyan, syempre nandito kami.
Okay, yes.
Salamat kay Kuya Joey
Kuya Joey
Washington.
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 Ayan, sa mga followers niya.
Yeah.
Don't, don't forget to like, share, and subscribe.
Share and subscribe.
Ayan.
Yeah.
Uh,
And kay, ah, yes, Financial Abroad.
Ayan, mga financial advisors kami from PruLife U K. Ayan.
And Joy Pro, pwede po kayo, pwede nyo kami kontakin. Ako pala si Maria Janice P.
Ayan.
Sumagan. Para po sa in case, no, gusto nyo po ng um, retirement plan. <laughs> And of course, syempre, di ba?
ayun, retirement plan.
Um, sa ating mga education, para sa mga anak, or whatever.
Educational plan. Yan. Sa mga long-term goals, yun.
Shout out sa mga pro-lifers and Team Birth of Diaz. <laughs>
Pamsiya from Imus Branch.
Ayan.
Yan. Thank you!
Ayan. Ayan, ma'am. Tapos pahinga ako ano yan para ilalagay ko dun sa aking link. Para, para pagka nag, ano sila.
Ay, sige po. Kami po, dalawa po.
Ayan, sige, dalawa.
Yan.
Yan, tapos pa-picture, ma'am, gagawin kong thumbnail para.
Tag mo kami, kuya, ha? Paano kaya?
Ah, sige, ma'am, patag ka, sige.
Ay, kunin ko. Kailangan niya magpa-
Sige.
I- i- I-subscribe natin si Kuya.
Ay, isa pa, isa pa, ma'am.
Subscribe kita.
One, two, three. Ayan. Tapos, ayan, type mo na lang yung ano ko, ma'am. Alin, saan kayo dito ko kontakin, ma'am?
Ito po yung ano namin, pareho.
Dalawa. <clears throat>
Number.
Ito po yung number ko.
Ito po.
Tapos pangalan.
Ito po. Pangalan.
Ah, okay. Sige, ilalagay ko na lang yan doon.
Opo.
Itatag ko para pag may nagtanong, so kayo yung kukontakin.
Opo.
Kuya, subscribe ka namin.
Sige, ma'am, sige, ma'am. Ayan, maraming salamat po. Itatabi ko to para, ano,
Joey Mar Joey Washington.
Washington, ma'am.
Ay, kailangan
Ay.
Ito lang, hanapin natin si Kuya Wei.
ko.
Ayan, yun na, na meron naman tayo nakilalang uh, panibagong friend. Ayan, sila ma'am. Anong uh, pangalan nila, ma'am? Para <clears throat> Ayun, si Maria, ano to? Sumagan.
Maria Janice. Kuya, ano po, Joey Washington.
Marijan Sumagan, Washington, ma'am. At ang isa naman ay si Ma'am Mary Grace, ano yon?
Mamawa.
Ito, ay, alin po kayo dito, kuya?
Mamawang. Ayan, ma'am, yan, yan, yan.
Ito, ito mismo.
Uh, apo, ayan. So, i-upload ko po to bukas po ng morning. Makikita nyo naman yan, ma'am eh.
Ah, sige po.
Ah.
Ito ba? Ayan.
Ayan. Pa-double touch po nung bell para pag nag-upload ako, magbi-blink sa inyo yan.
Na all videos para.
Oh, yan.
Yan.
Yan. Thank you, thank you very much po sa inyo, ma'am.
Lagi po kayo dito, kuya.
Pa, up, lagi po.
Lagi kayo. First time
So, ah,
Ang dami na pala.
namin pumunta dito.
first time nyo. <laughs> Yung, ayun.
Tinikman lang din namin talaga namin yung pares ni Diwata.
Yan, yung bago nating uh, kaibigan. Thank you, thank you very much po.
Nasaan yan?
Mga tiga saan kayo, ma'am?
Carmona, Cavite.
Wow, Carmona, Molino.
Molino. <laughs> Dumayo po para dito.
Ah, layo, dumayo dito. <laughs> Yun.
<laughs> And syempre para yan na ang ating pro-life.
Uh, siya, si tiga sa Carmona, Cavite, si Mama.
Insurance.
Dahil putok-batok yung mga kakainin nyo kay Diwata, kailangan insured kayo.
Kailangan insured muna tayo.
<laughs> Oh, tama.
<laughs> Lalo na
Di ba?
Correct.
ngayon.
Ma'am, baka malaglag ka.
Lalo na ngayon, init.
Yan. <laughs> Mainit.
Opo.
Ayan. Thank you, thank you, mama.
Ayan. Thank you.
Thank you. Bye-bye po.
God bless.
Salamat po, ma'am. So, yan guys, ikot ulit tayo dito, guys. Nakakita na naman tayo ng bagong uh, friend, no, kay Diwata. So, maraming maraming uh, salamat. So, dito muna tayo, guys, at may sounds dyan. So, ayan po ngayon, guys, kung gaano katindi ang init, ganon din katindi ang uh, pumupunta rito kay Diwata, guys. Talagang hindi nyo mapipigilan yung mga tao na gustong kumain kay Diwata, no, lalo na kung sinasabi ng iba dyan na wala daw lasa yung uh, pares ni Diwata, guys. So hindi ko maintindihan kung bakit wala kayong panlasa. So ayan yung mga kumakain dito, guys, kahit mainit. So kahit uh, tirik na tirik ang araw. So ayan pa rin sila. O, tingnan nyo, siksikan dito, guys, no. Buti na lang merong mga sponsor na nagbibigay ng mga tolda, yung mga ganitong uh, payong malalaki. Yan, mga tent at lamesa, no. So maraming maraming salamat sa mga sponsor ni Diwata. Yan, maraming maraming salamat. So yan, thank you, thank you very much. So hanggang dito. So ayan, hanggang doon sa may area na yon, guys. Ayan guys, so yan, thank you, thank you very much. So hanggang doon. So ikot tayo dito, guys, samantalahin natin walang uh, sounds. So ikot-ikot tayo dito ng konti, guys. Ayan, hanggang dito sa dulo. So ito yung mga binigay na tent na malalaki at lamesa ni uh, Vice Ganda. So hanggang dito. So maraming salamat kasi meron ng mga nasisilungan yung ating mga kababayan na kumakain. So hanggang doon sa area na yan. Ayan guys. So hello po, magandang tanghali.
Ayan. Joey Washington po, ma'am. Opo, Washington. So ayan guys, so hanggang doon sa dulo yung ating mga kababayan. Maraming salamat sa mga sponsor na nagbigay ng tent at lamesa kay Diwata. Ayan, na uh, Vice Ganda, no, si Ma'am Glenda. Yan yung lagi nakasuporta kay Diwata guys. Maraming salamat sa inyo. So ito nga guys, so merong kumain dito, hindi nagkanda ubos yung uh, pagkain sa laki kasi ng uh, chicken. No, hindi nila naubos yung uh, isang uh, chicken. So ayan guys, oh. Yan oh, di ba? Hanggang doon, oh, yan lalaki ng chicken guys, oh, di ba? Oh. Oh. Oh, di ba? Lalaki ng chicken. So hanggang doon. So hanggang doon guys sa dulo. So ayan. So nagtatago sila sa camera. So hanggang doon yan guys. Ayan oh. Oh, di ba? Haba. So hanggang dito, dalawang pila yan kasi, isang uh, pa pares at saka isang uh, chicken hanggang doon sa may uh, dulo. So ito yung counter. So hanggang dito guys, yan hanggang doon. So ikot tayo doon guys. Makikisiksik tayo dito. Makikigulo tayo dito sa mga <clears throat> kumakain. So ayan guys, so dito sa area na to. O di ba? O ayan, oh, ang dami lang uh, tinadtad dito guys, oh. Hmm, di ba? Hanggang dito sa may uh, dulo. So hanggang doon. O ayan guys. So hello po ma'am. Hello po, magandang tanghali. Enjoy your meal ni Diwata. So ayan guys, hanggang doon sa dulo. O yan ba yung sinasabi niyang walang lasa ang uh, pagkain ni Diwata guys? Hmm, hanggang doon sa dulo. <clears throat> O, di ba? O, wala kasing sounds kaya kumuha tayo guys. Mahirap kasi pag may sounds, no? Ang hirap uh, mag-edit ng uh... So dito tayo, dito tayo guys. Lipat tayo dito.
Thank you, Diwata. Andiyan po ba?
Thank you ma'am.
Makapagpa-picture?
Andun po ma'am, andun po sa kotse niya po.
Saan? Sa dulo?
Sa kotse ma'am, doon sa dulo. So ayan. So ayan guys, o di ba? Ang init. O di ba guys, hanggang doon sa dulo.
Guys, oh, wala pa si Diwata niyan. Talagang yung paliha, ah, palihan. <laughs> Talagang yung parisan niya na lang talaga yung pinupuntahan.
So ayan guys yung, yung aligi. Galing Bataan yan sir, di ba?
Bata.
Oh, tiga Bataan ako kaya alam ko yan.
Saan sa Bataan?
Orani Bataan. Oh, yan guys, kaya alam ko yan.
Wow! Kababayan! Hello po.
<laughs> Masarap yan yung aligi nila guys. Sigurado yan, perfect.
Thank you po, thank you po.
Thank you, thank you sir.
Okay, so, ito guys.
So ayan guys.
So, pwede, pwede bang mang-abala sa inyo?
Po sa inyo, makaka-istorbo muna. Ayaw ata eh.
Kaka-order niyo lang. Gano'n kakatagal pumila para maka-order? Mabilis lang. O, yan guys, ha, mabilis lang ha. So, kuya, papatikman namin sa itong bornok purong alige na spicy. Mahilig ka ba sa maanghang? Okay. So, pwede mo siyang ihalo sa mainit na kanin ngayon.
Masarap to, masarap.
O, bubuksan na natin guys ha. Kunin natin yung reaction ni kuya. Pero kuya, taga saan ka? Taga saan ka muna pala? Pasay City, okay. Naka, nakarinig ka naman ng taba ng, ng talangka o ng almasag?
Alimasag.
Alimasag.
Nakarinig ka na? Nakatikim ka na nito sa Manila. Ah. So ito naman gawang Bataan, Orani Bataan. Okay, tikman mo siya ngayon. Tikman natin ito. Pakita natin dito sa live natin.
Andun sir, sa sasakyan niya.
Three yan.
Yun, sa malaking sasakyan.
Dagdagan mo na rin.
Nagpapahinga. Opo.
May kalamansi ba dyan?
Yung pick up doon sa dulo.
Ay, hindi. Kutsara namin yan eh.
Pwede.
<laughs> Oh, sige, sige.
Yung pala.
Ito, kutsara.
Ihalo mo sa kanin.
Ihahalo mo ngayon sa kanin.
Ihalo mo sa kanin. Oo.
Oh, kuha ka ulit.